magbibidyo tayo sa araw na ito so, ang ating video ay dito sa ating dito sana si sanarsiso at nandito tayo sa ating at yun ang ating mga kasama si paring ano Siya yung nag ng stainless dito at ako itong um... aalain

There's not a thing that I will change Cause you're amazing Did I close up cold.